Samot-sari nga ang aking nadarama at lahok-lahok na rin ang tumatakbo sa aking puso't isipan. Dahil ngayong araw nga ay pauwi na ako ng Pilipinas at natapos na rin ang aking kontrata dito sa South Korea. Matagal-tagal din ang inilagi ko dito sa bansang ito. Halos labing isang taon ang inabot ng aking pagtatrabaho dito sa South Korea. Sakay na nga din pala ako ng bus papuntang Incheon Airport. At bumili na rin ako ng kape na hot choco dahil sobrang lamig dito sa South Korea. Ngayon nga pala ay winter pa. Dini nga pala ako'y nakapila na sa check-in luggage. Madami din akong kasabay ng mga Pinoy na pauwi ng Pilipinas. Yung iba magbabakasyon at yung iba naman ay tapos na rin ang kontrata. Maaga nga akong pumasok dahil magkiklaim pa ako ng aking mga benefits sa loob. Abay, milyon-milyon din yun. Limpak-limpak na salapi din pauwi ng Pilipinas. Abay, sayang din. Pangkape-kape. Dini nga ay sinulyapan ko na ang eroplanong aming sasakyan. Siyempre, loyal tayo. Philippine Airlines yan. Tuwing uwi nga pala ako ng Pilipinas para magbakasyon, pag natatapos ang kontrata, siyempre, ang pinipili kong airlines ay Philippine Airlines dahil subok ko na. Dahil sa Philippine Airlines, panatag ang aking puso't isipan at kalmado ang aking biyahe sa himpapawid. Dini nga ay madami akong sinasabi, pero yung mga sinasabi ko ay hindi ko naman maintindihan. Agay, ano gay yun? Dini nga ay huling sulyap na sa aming sasakyan ng eroplano. Wari kayo patapos na magkarga ng aming mga bagahe at kami ay sasakay na rin. At kami nga ay nakasakay na. Dini ang aking upuan ay nasa gitna. Pero hindi naman gitnang gitna, gitnang tabi. Dahil pag ako'y nauwi, eh, lagi akong napapaupo dun sa may bintana baga para kitang-kita ang himpapawid at mga uwak na lumilipad. Sa mga oras na ito ay inihahanda na rin ang aming pagkain. So naghihintay na lamang kami. Habang naghihintay, ako'y naghahanda na rin para sa aming pagkain. Eh! At ayun na nga, dumating ang aming pagkain. Ay sa aking kagutuman, eh hindi ko na na-video kung ano ang aking kinain. Ari nga pala ay hindi sponsor ng Philippine Airlines. Ako'y talaga lang natutuwa at nagagalak sa kanilang serbisyo. Maya-maya nga ay ako'y humingi ng kape dahil sa akin, ang kape ay dugo ko na baga. Ako'y nangangatal eh pag hindi nakapagkape. Ay, pagkasarap baga naman ng kape. Igop-igop lang yan. Eh, sa wakas nakarating din ng Pilipinas.
Kinuha na nga namin dito ang aming mga bagahe at mga maleta. At kasunod na nga nito ang aming paglabas. Dito, kailangan namin mag-declare ng aming mga milyones na dala-dala galing South Korea. Yung mga nasa unahan ko ay mga E P S din. Sila yung mga sincere worker na magpapahinga lamang ng tatlong buwan at pabalik na rin sila ng bansang Korea.